Hello po, hello po. Ayan, after ng ulan, ay nabasa din ang, ang mga kalupaan dito. Uy, <laughs> nakita nyo? May ibon. Ayan, may ibon dito. Ang daming ibon dito. Parrot ito. Ayan na, umalis na. Pupunta siya dito sa atis. Eh, andito ako nagbibideo. Ayan. Ayan, andito ako. Tingnan niyo, oh. Ayan, nakita niyo. Ayan. Ah, hinog na papaya. Ayan, harvest natin. Pero hindi pa pwede. Siguro, uh, few days pa bago natin siya i-harvest. <clears throat> Kahit ganun pa man na umulan, sobrang init pa din ngayon. Pero sana umulan ulit. Uh, isasama ko kayo dito kasi parang nakita ko na naman yung isang saging na, na natumba. Ayan o. Malapit na din siyang mahinog. Ayan. Ayan, malapit na mahinog. Ah, maliit lang na puno ng papaya pero ano, ito naman, tanggalin natin to. Uh, ayoko nang makakita ng ganitong ano. May order na naman sa akin ng ampalaya. Ay, no, it is uh, ano, malunggay. Malunggay. Kukuhanin daw nila dito. Eh, kunti lang yung malunggay dito. Natagpas ko na yung malunggay dito eh, diba? Yun na lang, tagpasin ko na lang itong dito. Ayan. Ayan. Pero dito, meron na naman dito. Sa, may titingnan tayo dito na ano, saging. May saging na latundan na. Yung dito na, na-harvest ko na dalawang saging. Naibenta ko na yun. Um, kanong benta niya? Meron doon, ano, fifty. Bali, higit din sa one hundred. Ayan. Kita niyo po. Yan. Nabalik na po talaga ang kanyang bu-. Kahit nilagyan ko na siya ng ano, kahoy. Dahil sa bigat ng kanyang bunga, ayan, nabali. Pero, pwede ko na rin siyang tagpasin. Ayan. Pwede ko na rin siyang tagpasin kasi, ano, ayan. Ayan.
Ayan siya dito. Ditong side. Ayan siya. Talagang ano. Pwede ko na siyang tagpasin kasi gulang na din naman. Check natin. Ayan na. Gulang na. Hmm. Kapag nasobrahan pala ng gulang ang saging ay nabibiak. Yan, ang latundan. Ayan siya, no? Ganda ng kulay. Linis. Kaso, may, may ano, kaya tagpasin ko na po. three o'clock in the afternoon today. It's a Thursday. Ayan. So, ito yung aking, ano, ang aking gabi dito ay, ayan, oh. Ayan. Pero yung deliver ko na gabi doon sa, ano, hindi pa nababayaran. Ang aking, ano ba, uh, buyer eh, may utang. Inuutang. Inuutang na. Ayan, hinahayaan ko na lang. So, tagpasin ko po to. So, ayan po. Tanggalan natin ng ano, ganito, pusod. Pusod, ito yun eh. Pusod yung tawag namin dyan. Ayan. Ayan. Ay, nagaganyan siya. Tingnan niyo po, pag tinanggalan siya ng ano, pusod, ayan. Ayan. Meron siyang ano, <laughs> naluha. <laughs> Naluha siya, naluha. Ayan. Sa. Sorry. Ako kasi tinatanggal ko yan eh. Ayan. Naluha siya, naluha. Mahal ang ano, ng latundan. Ngayon, sixty per kilo. Ayan, sa kapitbahay, binenta ko. Ayan. Yung iba kinain ko din. Yung malalaki, kinain ko. Ayan po eh. Uy. Ayan. May mga pusod pa kasi siya. Ayan. Ayan. Tatanggalin. Nililinis. Para walang ganun. Ayan, di ba? Ayan siya, oh. Ayan. Ah, di ba malinis na? Malinis na siya. Ayan. Kaya na matagpas na ang puno. Maliit lang naman yung Puno doon. At ito na. Pinagtas na. Parang uulan. Sana umulan. Kasi para hindi na ako magdilig. Alas ng umaga. Ayan guys. Ayan, dito na po na. Tapos ano kasi babalik dito yung ano, nagkukuha ng malunggay. Yung inaanuhan ko kasi, binibigyan ng pani ng ano dito, binibintahan. Dinadalhan ko siya tapos ibenta niya. Uh, pag naibenta niya, yan, uh, utang kasi utang. Hindi siya cash. Naawa din naman ako. May utang pa kasi sa akin yan. Naawa din ako. Uh, kaya, at least may binta dito ang garden. So, ayan. Dalhin na natin ito dito. Ayan tayo dun. Uy, ang tubig. Umapaw na naman. Ayan na, oh. Ano naman, ang tubig. Umapaw. Umapaw na naman siya. So, ay! Ayan. Laki ng binayaran ko sa tubig. Ano po, ah, uh, seven hundred. Hmm. Kasi nagdidilig nga ako. Hmm. Hindi na. Mga tu- ang tubig namin dito ay panlaba. Hmm. Ayan siya, oh. So, malapit nang pahinugin ko talaga yung papaya. Ang isa dyan, ginulay ko. <laughs> Inano ko sa tinulang manok. At uh, dito ang mga papaya ko ay pinapahinog ko. So, dito po, may mga sibuyas ako dyan. At nagtanim ako dyan ng sitaw. Um, bakit yung ano to, oh, kalabasa. Sinibol. Ayan. Dito ay, meron dito ng papaya. Lapit na din siya mahinog. At ayan pa ang papaya. Ayan, papaya din po yan. Kaso ang taas-taas na ng puno. Taas ang So, yan lang po. At uh, nagtagpas ng saging. Ayan, nagbisita dito. Ito na kasi siya. At malapit na ang magkandahinog itong mga papaya ko. Ayan. Marami ako ditong dahon ng mm, ano, ampalaya. Dahon lang po yan. Hindi na po yan namumunga. Yan. Kuhanin ko na lang siya tapos ilagay ko sa plastic. At isama ko sa pagbenta. Yan. So, thank you so much po sa inyong lahat. At this is Lory, Lory's Garden. Salamat po sa inyo. At kung meron tayong itinanim ay may aanihin. Thank you so much and bye-bye.